Bagoong lover ka ba? Yung tipong bagoong lang ang ulam, solved na? Dumayo ang Dang and Dan sa Lingayen, Pangasinan sa paanyaya ni Mayor Pol Bataoil para matikman ang iba't ibang uri ng bagoong sa bayan. Kasama si Miss Joy Castro ng Net25, tikman natin at alamin kung ano ang the best bagoong in the country.
Dito tayo ngayon, Lingayen, Pangasinan. Kumain agad?
Dahil Bagoong Festival ngayon, titikim tayo ng iba't ibang uri ng bagoong!
Sige na. Bagoong! Oh, tingnan mo. Dali, dali, dali. Pakita mo yan, pakita mo yan. Yan, ha?
Okay.
At syempre, meron tayong mangga. Kasi hindi natin pwedeng tikman ng bagoong lang.
Siyempre, hindi, dututin na lang natin ang kamay.
Ay, ayaw, ayaw. Mas masarap eh. Ano. So, unahin natin ay yung mga alamang muna nila.
Okay, ano muna? Oh, sige, ikaw, hindi, ako muna dun sa mild.
Alamang muna tayo. So, <laughs> okay, sige, sa mild.
Ikaw dun sa super. Ito ay mild.
Yung super hot, akin. Ayan.
Ginisang alamang na mild.
Go.
Ang sarap! Same beer?
Ang sarap! Wala akong sinabi. <laughs> Okay, next naman yung, I think yung super hot. So, titikman natin kung super talaga siya hot.
Oo nga. Hot talaga man.
Kaya tubig. Ang anghang.
Ah, ito.
Kailangan mo ng tibay ng loob pag kinakain mo siya.
Hindi ko kaya yan, Mari. Kaya mo na yan.
So, next tayo. Next.
Ito tayo sa boneless bagoong with chili and vinegar.
Boneless bagoong.
So, hindi mo na kailangan timplahin. Diba?
Ikaw na.
Ako naman?
Ikaw naman, nanganghang yung pawis ko.
Ako naman? Oo.
Yan.
Mm.
Parang.
Oh, ang anghang! <laughs>
Na, pero yung anghang niya, hindi siya yung nangangagat. Yung alam mong maanghang lang talaga siya.
Oo. Tsaka lasang-lasa mo pa rin yung bagoong. Hindi puro anghang.
Oo, nandun pa rin siya, hindi siya na... So, next naman natin is yung boneless bagoong with chili.
Sarap.
So, mas less siya, tapos wala yung kalamansi. So, tikman natin. So, nice.
Sarap.
Masarap siya. Sarap ah. Fairness. Parang may tamis pa rin na ano eh.
Kahit medyo Oh, balik tayo sa ano.
Yung kalamansi. Most probably kasi they're using a fresh, no? Yung talagang fine na panggawa ng bagoong isda.
Bagoong.
Okay?
Doon tayo sa classic.
Ito yung talagang bestseller.
Wala pang anything.
Oo.
Diba? Wala pang anything na okay.
Ito yung bestseller nila eh, no?
Sige, dutdutin natin. Ito yung pwede mo ihalo sa pakbet.
But, yes.
Iba talaga siya.
Ang sarap. Iba. Iba pala pag Lingayen.
Iba talaga. Oo. Iba talaga siya, no?
Grabe.
At syempre pa, meron pa, meron pa, meron pa.
Sarap. Meron pa.
Eh, this one. This one is boneless bagoong with chili and calamansi.
With calamansi.
So, paano natin ito titikman?
Ito na lang po, ma'am.
Meron tayo? Pwede tayo?
Pwede na namin ibuhos, ma'am.
So, konting buhos lang. Konting buhos. Okay.
Naparami, Mari.
Konti lang yun. So, taktak natin para ano. Taktak natin. Pag maanghang sa akin,
Parang hindi naman siya maanghang. Ah, with chili rin.
iba din.
Kesa dun sa ano kanina.
Iba din. Masarap talaga siya. Masarap. Lalo na pagka ganito yung gamit yung mangga. Iba talaga siya. Pero, mare, yung talagang kailangan nating malaman. Kasi parang dito ko lang siya nakita. No? Galing tayo ng Baguio recently. Pero, dito lang ako nakakita ng bagoong na may strawberry.
Strawberry. Anong sinabi ng strawberry taho nyo?
<laughs> Oo nga, grabe, no?
<laughs>
Sa bagoong.
Strawberry lamang tayo.
So, ay, ito, bubuksan. Sabay natin, sabay natin, sabay natin.
So, kailangan natin.
Kasi,
Okay lang ba isawsaw pa rin ang mangga dito?
hindi kasi kakaiba siya eh.
Ah, sige.
Okay lang, ano na lang, wala tayong ano eh. Hindi ganon.
Okay.
So, na ganito. Use tayo ng bagong ano, tapos lalagyan natin dito.
Ganun na lang natin. Oo. Lagyan natin dito.
Ayan. Yan yung sinasabi natin na kung paano nyo maaaring kainin yung mangga at bagoong.
Bakit may nakikisawsaw dito na iba?
Oo nga, may iba.
<laughs>
Naunahan pa tayo. Okay.
Ang lasa.
Strawberry.
Ma'am, ito na.
Strawberry. Thank you po. Strawberry siya. Ang bagoong.
Oo nga.
Tapos ito din po, ma'am.
Maalam-alam. Ayun. Tapos buksan din natin yung mangga. Tinulungan na tayo ni ate.
Lasang-lasa mo yung strawberry.
Bye, guys.
No, masabay sa mangga.
<laughs> Bye, guys. May nanalo na.
Ang sarap.
<laughs>
Mango flavor din.
Okay, this one naman.
Oh, dito naman tayo sa mangga. Ate, pero may takip.
Ate, akin na itakip. Yan.
Pero mas ano to, no?
Mango flavor.
Mas makulay yung strawberry
Oo, kasi
Kasi yung
kaysa sa mangga.
syempre it's ano eh.
tamis po niya,
Okay.
Natural kasi yung tamis.
So, isasawsaw pa natin si mangga sa mangga bagoong?
Diba? Oo. Pero malay mo naman magkaroon ng kakaiba siyang lasa, diba? O, eto na. Uy, bumili ako nito ha.
Ako, eto, akin na to. <laughs>
Iba eh. Iba din siya.
may lasang mangga na, ma'am.
Yeah, may lasa na siyang mangga. Tapos, yung humahalo yung, syempre yung tamis ng mangga na inihalo nila.
Kasi may fruit po yan, ma'am. May
Plus, syempre may asim to. So, nandun pa rin siya, no?
Parang ang nalalasahan ko, apple mango.
Oo, parang apple mango na.
<laughs> Diba? Apple mango na mangga. Na
Hindi ka na pwede, hindi, okay lang na walang mangga.
Oo, apple mango. Okay lang na walang mangga.
Oo, okay lang na walang mangga.
Pero alam mo, ang pinaka-okay sa lahat is that yung kagayang ginawa ni Ate March kanina. Nakita natin, di ba?
Yung mangga, diba?
Oo, na parang yun ay inulam niya, diretso na eh.
Inulam niya, Bagoong.
Tapos mainit lang yung kanin. Nako, patok na patok to, no? So, sa lahat po ng gustong bumili, no? Lahat ng pumunta ngayon dito sa Lingayen, yan, mainit. No? Mainit pero masarap, no? Bili lang po kayo ng lahat.
Ng bagoong dito lang siya. Punta kayo sa Jay's. Bukas sila po ngayon. No, kailan po ang bukas nyo? Mondays to
Electric.
Fridays po ba kayo?
Monday to Saturday, ma'am.
Sunday. Ah, hanggang Saturday.
Saturday.
Walang Sunday.
Mondays to Saturday.
Okay.
Ayan, ano, makakabili kayo lahat nung tinikman po namin ngayon and we guarantee you guys, sobrang sarap.
At totoo yung sinasabi ng Lingayen na home of world's best bagoong.
Yes. Bagoong.
Okay, kain na!
Yay!
May kinuha eh, no?
Kain na, kain na, kain na, kain na.
Strawberry. Ito, ito, ito.
Ito yung strawberry. Eh, kuha lang kayo.
Ito yung ano.
Alin ang masarap sa lahat?
Strawberry.
Masarap! Nasa ako. Sarap.